Okay, mga dre. Dito ang aking part-time ngayon. Bakit laging ganun? Laging tumutunog. Okay? Dito ako magpa-part-time ngayon, magpipintura ako. Medyo high-end tong building na to, kaya mahigpit sila. So magpapaalam muna ako kung saan ako magpa-park. May isang unit dito yung mga amo ko eh. Kaya may concierge sila rito, medyo mahigpit. Kaya tanong natin mga dre, no? Kung paano sistema, kung saan ako magpa-park. Ito yung loob ng, yung lobby pala mga dre, no? Ng condo. Medyo ano to eh. Medyo fancy. Hindi pala medyo. Fancy talaga. Pero tingnan natin yung loob ng unit mga dre mamaya, no? Yung pintura natin, yung gamit natin. Okay. House tour mga dre, no? Bali, sa floor na to, dalawa lang mga dre, no? Dalawang unit lang. C tsaka D. Kada isang floor, dalawang unit lang siya. Ito na yung elevator agad. So, napakaganda ng condominium na to mga dre, no? Okay, pasok tayo ng pinto. Boom! Yan oh, luwag oh. Pagkapasok mo, kitchen, tsaka living area. Tingnan natin sa kitchen. Okay? Maluwag mga dre, no? Madilim nga lang, pero maluwag. Wow! Fancy! Fancy! Ayos ang ref, di ba? Fancy ang ref nila. Okay, ito yung kitchen. May kasamang fridge. May kasamang dishwasher. May kasamang kalan. Ayos yung kalan nila, di ba? Okay. Gumagana naman yung kalan. Tapos may tagos siya dito sa living area. Ang luwag nito, mga dre. Oo, pambira. Dalawang kwarto na to pag hinati mo sa gitna, oh. Ito yung living area niya. Pagkatapos, meron siyang, what? Marmol ba to? Marmol ang kanyang mesa. Kasama na yan. Punta naman tayo sa mga kwarto. Okay. Uy, sa gilid ng pinto, meron palang ano, pantry. Pagkatapos, first room. Okay. May isang toilet at may bath. Yan, bathtub.
Yo. Pagkatapos, ano to? Ito, ayan, lalagyan ng water heater. Water heater tank. Pagkatapos, ito naman isa na to ay, yun, may washing machine na rin kayo. Hindi na kayo lalayo. Di ba? Ah, baka may sabon pang panlaba. <laughs> Yun, oh. May washing machine, meron dryer. Saan ka pa, di ba? Kasama na. Hindi ka na bababa ng building mo, mga dre, para maglaba, no? Pagkatapos, ito storage area lang to, mga dre, no? Yan. Storage area ng kung ano-ano. Tsaka yung ano niya, yung mga exhaust. Ah, exhaust, ano ba tawag yan? Mga duct. Ducting, mga vent. Okay, dalawang kwarto, mga dre, no? Dito man tayo sa maliit na kwarto. Yun, ang maliit na kwarto. Okay. Andito pa yung mga gamit ko. <laughs> Nagpipintura ako dito, mga dre, no? Meron kang built-in closet. Andoon. Pagkatapos, yun, meron ka rin ano. Meron ka rin balkonahe rito sa harapan. At ang view mo ay, tadan! Yun, kapitbahay, ang view. Ang, oh, straight. Ah, straight lang yung ano niya, yung balkonahe niya. Oo, tagos hanggang sa kapitbahay. Ganon. <laughs> Yung balkonahe rito sa harap. Anyway, yung kalsada na yon, mga dre, doon, yung may dumadaang sasakyan. Ano yan eh? Yan, Van Horn. Yun, yung may nakita kayong kotse, Van Horn yan. May nakita kayong bus. Sa mga tiga rito po, sa Van Horn to, mga dre, no? Oo nga, tagusan yung ano nila. Yung balkonahe rito. So, sarado na natin ulit. Ayos tong ano nila. Pagkatapos, laki ng built-in closet, oh. Hmm? Parang ano eh, mga hindi lang 8 feet eh. O baka 8 feet, mga dre, no? Yung haba. Pagkatapos, dito tayo sa ano to. Ito hindi ko alam. Uy, pantry din. Ayos, ang daming lalagyan, di ba? Dito tayo sa master's bedroom. Wow. Ang laki, di ba? Iyan, oh. Mga ano rito, mga dre, no? Tatlong queen. Tatlong queen bed. Kasya. Ang laki eh. Tapos, meron siyang eto, ang pambato rito, mga dre, no? Yan, oh. Meron kang hilamusan, make-upan. Di ba? Maraming ilaw para diyan ka magme-make-up. At dito tayo, peace. <laughs> Tapos, wow. Akala sabihin ko dapat jacuzzi, no? Bathtub.
Dalawa yung toilet, di ba? Shower room. Yan. Ito lang yung bahay na to, mga dre, no? Wow! Ang laki ng built-in closet pala na ito. Oh. Siguro mga ano to, mga dre, no? 4 feet by 5. Laki. Okay. Ang tanong. Magkano? <laughs> Magkano kasi sa baba, mga dre, meron tong concierge. Parang may reception 24/7 nandun sa baba. Pagkatapos sa ano ba sabi sa akin? Kasi nung tinanong ko kung magkano yung upa, sabi ko, magkano upa nito? Kala ko na ano ko, kumbaga nabingi ako. Kala ko 2,700 mga dre, no? Pero 3,700 mga dre. Sabi ko, wow, that's expensive. Sabi sa akin ng may-ari, bakit nagulat ka ba? Sabi ko, hindi naman kasi considering yung ano eh, mahalata mo na medyo mahal tong ano mga dre, no? Itong area na to. Itong condominium na to. Kaya sabi ko sa kanya, hindi ako nagulat. Sabi niya, kailangan kong ganun kamahal ang renta kasi raw mahal ang condo fee. Sabi ko, okay, how much if you don't mind? Sabi niya, 800. Ganun kamahal mga dre, no? Tapos, tang huling tanong ko sa kanya, ay ang isa pang tanong ko sa kanya is, gaano kahaba, gaano katagal yung pinakamatagal na nabakante itong bahay na to sa pagpapaupa mo? Sabi niya, never. Sabi niya, hindi. Laging may umuupa rito. Sabi niya ganun. Pera na lang daw nung pinagawa niya yung sahig. Kasi yung floor mga dre, bago lang yan eh. Kaya pala maganda pa. Kasi bagong paggawa niya lang. Yun daw yung ano, pinaka nabakante to. 3,700, di ba? Sa bagay, kumbaga, ano rin eh, mga dre, no? Yung level ng tao na nangungupahan, di ba? Kumbaga, meron ding may mga malalaki yung sweldo na nangungupahan talaga eh, di ba? Eh, katulad sa amin, kumbaga, expose lang ako sa lugar namin na kung saan ang upa ng bahay is magkano lang? 2,500 yung pinakamahal para sa 3.5. Ito, 4.5 lang to mga dre, dalawa lang yung kwarto. Pero 3,700, di ba? I think, may ganun talaga, no? Kumbaga pati yung market ng mga bahay na pinauupahan, may ano rin eh, para sa mahirap, para sa may kaya, at para sa mas may kaya pa, di ba? Kaya I think 3,700, yeah, sure. But not for me. KFC, yan ang ano ko mga dre, no? Kumbaga, ang cheat meal ko ngayon.
Sabado. Delicious. Kainis. Balat. Bukas naman ulit mga dre, no? Bale, nagpintura lang ako ng ilang dingding. Ito, ito, tsaka yung sa kwarto, tsaka ito. Yan, pansin na pansin niyang hindi ko pininturahan, no? Yan, mga spot na yan. Bukas pa plasteran ko yan. Babalik ako rito bukas, kukudkurin ko, tas pa-plasteran ko. Sa ngayon, uwi na muna tayo. Ang oras ay, oh, ano oras na? 3:12. Malamig. Akalain mo, may nagtatago pala rito ng ganitong ano, condominium area. Uy, ano to? Ganun to ka-elevated. Itong tinutungtungan ko. Pag ganito kataas, mga dre, nanginginig yung tuhod ko eh. <laughs> Nasa fifth floor ako, no? Oh gosh, nanginginig yung tuhod ko. Parang ano, babagsak. <laughs> Parang ako nahihilo. Ano to? Ah, okay, pinatong lang. Kasi sabi ko walang mga ano, mga dre, no? Pinatong lang. Para lang ano, maganda tingnan. Siguro dati ano lang, semento lang talaga yan. Ay, hindi, ganun din sa kabila eh. Kinakabahan talaga ako pag nandito ako. Ah, lahat ganun. Ano yun? Radiology Clinic, tell us. Anyway, tapos na ako dito mga dre. Baka mahulog pa ako. Kinakabahan ako. <laughs> Uwi na muna. At sa susunod na araw naman. Oh. Ano yan? Ayaw? Okay. Ayun. Next day naman. Pahinga muna, pahinga. At oras na para gawin yung ano ko. Yung mga ano pa pala. Yung mga papel nila nanay. Isa pala sa dahilan yung kaya dapat umuwi ng mas maaga. Oh, lamig. Mahangin eh. Palastik na yan, oh.
Yan. Somewhere over there. Nandiyan ako kanina mga dre, no? Hanggang 12 floor siya eh. Nasa 5th floor ako kanina. And then yung area. Okay. Ah, yun pa. Yun din yatang isa katulad niya rin eh. Yung tawid. 3,700. Tapos yung 800 mapupunta sa condo fee. <laughs> Grabe, di ba? Yung 800 na condo fee, upa na ng bahay yun mga dre, no? Kahit sa'yo na yung ano, property, pambihira, magbabayad ka pa rin. Umuunlad na yung plaza. May ganito na sila. Meron pang gumagalaw ah. Yun lang, <laughs> kinalat na yung dayami. Ayos to. Diba? Pag ganitong araw at oras mga dre, ang daming tao dyan sa ano, Marche Putay. Sabado ngayon mga dre ah, alas 3. Magpapacheck ako ng ano, ng lottery. Tapos bibili rin ako ng ano, ng spatula para sa pagpa-plaster ko kasi magpa-plaster ako bukas eh. Pa-check ko lang tong lottery ko bago ako ano, pumunta sa Canadian Tire. Uncle Tetsu! Sarap yan. Dito murang damit mga dre, oh. Urban Planet. Medyo mura din yung mga ano rito eh, yung mga pangginaw. Kailangan natin i-record, baka dito na tayo yumaman eh. Ibig sabihin, walang panalo. Ito, talo rin. Wala, stick. Apat na ticket, non-winning lahat. <laughs> Talo na naman. Iyan oh. Ang ganda na, no? Yung mga tindahan na lang mga dre, no? Bago ko umalis dito, ano eh, sinabihan na yan sila na magpaparenovate. Buti nga, hindi ipinilit. Kasi, kumbaga, kawawa din sila mga dre, no? Kasi nung mga buwan na yun dati, nag-i-struggle din talaga sila sa benta eh. Sir! <laughs> Oo. Shout out! <laughs> Punta tayo sa Dollarama. Dito ako bibili ng ano mga dre, no, nung spatula kasi mas mura dito, $2 lang eh. Sa Canadian Tire, ano yun eh. Mga ano, $7. Kaya dito ako bibili.
Knife, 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 knife. Kailangan ko rin pala ng ano. Kailangan ko ba? Hindi, meron pa pala ako doon. Ito sana mga Dre, no, ng roller na yan. Ano bang kukunin ko? Yan. Ito mga Dre. $2 lang. Sa ano kasi, medyo mahal to eh. Umaabot ng ano to eh. Ano bang tawag? $5 to $7. Ano ba to? 2 inches? 1.5. 3 inches? Okay na kaya to? Isa. Kailangan ko pa ng isa. Ba, mahal yung Stanley ah. $4 ah. Ang pinagkaiba, no? Stainless to. Ah, ito may ano, may talas. <laughs> Ang daming ano, eh, no? Siguro okay na to. Chik, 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 chik. Okay na siguro to mga Dre, no? Kuha tayong dalawa. Yan. Kailangan ko ba ng dalawa? Hindi. Isa neto. Tsaka isa neto. Yan. Para $5. Ito pala, oh. Drop cloth, oh. Magkano ka? Magkano ka po? 4.25 lang? Talaga? Bili na rin ako nito. 'Di ba? Para hindi ako nahihirapan magpahid ng magpahid. Meron na ito sa ano, sa Canadian Tire. Talagang cloth, mga dre, no? Parang katsa. Pero mahal din yun. Ito for ano lang eh, di ba? Tapos bibili ako sa Canadian Tire nung ano, nung pamplaster. Day 2. Day 2 mga dre. At ewan ko kung mapapansin nyo ba. Magkaiba ng shade. Siya naman yung nagsabi sa akin na yung pintura daw nandun sa may ano, sa may drawer cabinet kinuha ko. So magkaiba ng shade. Ewan ko na lang kung iba yung cabinet na tinutukoy ng may-ari. Yan o. Napakahusay ng gumawa na ito, di ba? Simulan ko na rito.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.